Si Ate Julie Vlogs po. Ate Julie Vlogs.
Ate Jolie Vlog Sarama, nagbigay siya ng regalo. Ayan. Uy, alam ko to. Nagpicture-picture ako dito.
<laughs>
Anyway, maraming salamat kay Ate Jolie Vlog. Nagbigay siya ng regalo ng gift.
Thank you, thank you, thank you.
At syempre, may mga ganito cheap. Merong firefly na eksena.
Oh, para pag emergency daw may...
Ah, di ba? Mayroong flashlight.
May pang-emergency ka, oh, di ba?
Ah, mayroong flashlight.
Oo.
Flashlight recharger. Thank you so much. Hindi ko na ipag lahat kasi baka bawal eh.
Opo, opo, opo.
Baka bawal sa ano, alam mo na.
Opo. Mahi, masilan kasi si ano, Mametsa.
Di ba?
Opo.
May, oo, masilan siya.
Anyway, maraming salamat sa regalo ko ha. Thank you so much. Appreciate ko naman siya.
Okay, thank you. Tuwa-tuwa yun. Nasa Norway kasi siya.
Mother Jolly Vlogs, thank you so much.
Yun.
Shout out sa iyo, Mother Jolly Vlogs.
Ate Julie Vlogs po.
Ano pa po? Dito po ang bayan natin. Ano pang order? O sige, pwede naman.